Good morning, guys. Ayun, paalis yung isa. Istorbohin muna natin. Tayo magpapaalis.
Sabi ka na.
De! Halika nga muna dito.
Kahit alis ako.
Tirintasan mo muna ako. Yung maganda.
Hindi ako marunong.
Dali na.
Hahanap ako ng ulam eh. Ayusin natin yung buhok mo, Day. Ari.
Tirintasin mo. Hindi, supply ka ng supply lang dyan, mana. Ay, nagkukunot na naman yung noo mo. Tingnan natin.
Sari-sari mo naisip mo man.
Tingnan natin kung marunong siya mag-ayos sa girl. Ayan. Oh, baka tumulo na yung laway mo. Aray ko, ang higpit.
Tirintas yan, ano ka ba? Oo.
Aray ko.
Oo. Tirintas nga eh.
Parang binuhol-buhol mo lang ata yan.
Parang ano.
Pitan mo na lang. Sakit ng buhok ko. Parang galit na galit pa siya, oh.